Ang Talinghaga tungkol sa May-ari ng Ubasan, mababasa sa Bagong Tipan ng Bibliya sa Mateo Kabanata dalawampu, bersikulo isa hanggang labing-anim. Ang kaharian ng langit ay maitutulad sa isang taong lumabas ng maagang maaga upang humanap ng manggagawa para sa kanyang ubasan. Nang magkasundo na sila sa upa na isang salaping pilak sa maghapon, ang mga manggagawa ay pinapupunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli nang mag-ikasiyam ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa palengke. Sinabi niya sa kanila,
Pumunta din kayo at magtrabaho sa aking ubasan. Bibigyan ko kayo ng karampatang upa.
At pumunta nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-ikalabindalawa ng tanghali at nang mag-ikatlo ng hapon at sa ganoon din ang ginawa niya. Nang mag-ikalima na ng hapon, siya'y lumabas muli at nakakita pa ng mga ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila,
Bakit tatayo-tayo lang kayo dito sa buong maghapon? Kasi po'y walang magbigay sa amin ng trabaho.
Sagot nila. Kaya't sinabi niya,
Kung gayon, pumunta kayo at magtrabaho kayo sa aking ubasan.
Nang gumagabi na, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala,
Uh, tawagin mo na ang mga manggagawa at bayaran mo sila magmula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho.
Ang mga nagsimula ng mag-ikalima ng hapon ay tumanggap ng tig-iisang salaping pilak. Nagreklamo ang mga nagtrabaho sa may-ari ng ubasan. Sinabi nila,
Isang oras lamang gumawa ang huling dumating, samantalang maghapon kaming nagtrabaho at nagtiis sa nakapapasong init ng araw. Bakit naman pinagpare-pareho ninyo ang aming upa?
Sumagot ang may-ari ng ubasan sa isa sa kanila,
Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang salaping pilak? Kunin mo ang para sa iyo at umalis ka na. Ano sa iyo kung ibig kong bayaran ang nahuli ng tulad ng ibinayad ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin sa ari-arian ko ang aking maibigan? Kayo ba'y naiinggit dahil ako'y nagmagandang loob sa iba?
Ayon nga kay Jesus, ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay nahuhuli.